Hello po, nandito po ako ngayon sa bahay ng aking ama para po ihatid yung tubig at saka yung pampers po niya. At saka yan o, oh, gatas na adult,
Tubig.
yung tubig.
Tubig inumin.
Ngayon po, mm, tay.
Hmm.
Eh,
Maraming salamat. Binigay yun ng tubig. At ano, eh, binigyan niya ako ng pampers at ako'y naabutan ng pag-ihi.
mm.
Salamat. Maraming salamat.
Saka babanggitin ko na rin po yung nagbigay ng pangtubig at pang pampers ni tatay na si Ma'am Rosbel Dadora Explorer, Explorer at saka si Ma'am Patrice Variety Vlog.
Mar
Nagbigay po si Ma'am Rosbel ng one five at saka si Ma'am Patrice Variety ng three hundred. Maraming maraming salamat po. God bless po. Mm.
maraming salamat po. Thank you po. Salamat. Binigay niyong kwan.